Mahina na nga ang ulo. Kaya dapat doblehen, triplihin. Yan ay kung gusto mong umasenso, Gina.
Huwag kayong mag-alala, Nay. Hindi magmamana sa akin ang mga anak ko.
Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako. Gina, kung sa isang bulok na eskwelahan hindi ka makapasa-pasa, ano pa mararating mo? Wala ka bang ambisyon? O baka naman gusto mo nang mag-asawa, sabihin mo lang.
Nay, ano ba yon?
Hindi ka ba marunong kumatok?
Ano bang problema kay Gina?
Ano ang problema? Bagsak na naman. Uulit na naman yata ng third year ito. Yun ang problema.
Nay, ginagawa naman niya yung kaya niya eh.
Pwes, hindi sapat ang ginagawa niya. Mahina na nga ang ulo. Kaya dapat doblehen, triplihin. Yan ay kung gusto mong umasenso, Gina.
Huwag kayong mag-alala, Nay. Hindi magmamana sa akin ang mga anak ko.
Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako. Minamasama mo pa yata ang aking pagpapayo sa anak mo. Pinupunan ko lamang ang hindi mo magawa.
Kaya nga, pwede niyo na akong palitan bilang ina ng mga batang yan.
Hindi kita pinapalitan. Nagmamalasakit lamang ako.
Nakakasakal kayo kung magmalasakit.
Aba, Estela, wala kang karapatang lapastanganin ako sa sarili ko pang pamamahay.
Hindi ko kayo nilalapastangan. Sinasabi ko lang ang totoo. Hindi ko na nga alam kung ano ako rito eh. Kayo tumatanggap ng sahod ni Daniel. Kayo nagmamando sa mga anak ko. Ultimo sa ulam sa bahay na to, kayo nagdidesisyon. Eh ako, ano, Nay? Ang anak niyo tuwing uuwi siya dito?
Dahil sa anak ko, pinakikisamahan kita. Pero sumosobra ka na, Stella. Alam kong ka, pero dapat matuto kang gumalang sa matanda.
La, tama na yan. Masama sa inyo nagagalit eh.
Akala mo ba, Estela, siyang-siya ako, na ako nag-iisip para sa lahat? Hindi, Estela. Sa totoo lang, pagod na pagod na ako. Kaya lang, kailangan kong gawin. Dahil hindi ka naman maaasahan eh. Dahil, magsilayas na nga kayo mag-iina sa kwarto ko. Sige na, sige na.
Ano bang kailangan mo sa lola mo?
Eh, papapirmahan ko po sana to eh.
Akin na. Ako na. Saan ba ako pipirma?
Dito po.
O ayan. Sa susunod na may kailangan kayo, sa akin kayo lumapit. Patunayan mong mali ang lola mo, Gina. Walang sa bahay na to. Hindi ikaw, hindi ako.